Dito kasi nabuo ang aming kwento.
Wait for it!
Nung bata ako, tinanong ko ang lola ko kung ano ba talaga ang tawag sa mga dagat. Ang sabi niya sa akin, nasa dagat ka kapag hindi mo na natatanaw ang nasa kabilang banda nito. Bilang isang tao na laging may plano at gusto ang sigurado, hindi ko kayang mapalagay sa mga bagay na hindi ko kontrolado. Pero nagbago yun nung nakilala ko si Juancho. Minsan kami hindi mapaghiwalay tinanday ng aming araw-araw na paglalakad sa tabing dagat para umuwi ng bahay. Magkasama namin hinabi ang aming mga pangarap at sa aming isipan, iisa ang aming hinaharap. Ako na mahilig sa malalim at gustong maging abogado, siya na mahilig sa mataas at gustong maging tulad ng tatay niyang inhinyero. Ngunit may ibang plano ang tadhana para sa amin at hinila kami sa magkaibang landas. Gaya ng dalawang barkong naglalayag patungo sa magkabilang dalampasigan. Akong naiwan dito sa Maynila, siyang napadpad sa Australia. Gayunpaman, kahit na kami ay nagkawalay, may bahagi ng sarili ko na patuloy na kumakapit sa mga alaala ng aming pinagsamahan. Ang mga nakakatawa, ang malalim, at ang tahimik na koneksyon na nagbuklod sa amin. Sa paraang alam ko, binuhay ko siya ng muli. Maaaring hindi iyon ang kasunod ng mga naiwan ko noong una, pero sa akin ay hindi na iyon mahalaga. Hindi ko maiwasang isipin na ang kwento namin ay hindi pa tapos, na naghihintayan lang kami na isulat ang wakas nito. Siya lamang ang lalaking minahal ko, ang tanging lalaking nais kong mahalin.
Oh.
Ito ang dahilan kung bakit hindi ako pwede na lang sumuko at hayaan silang ibasura ang minsang naging tahanan ng aking puso. Hindi ko man nagawang ipaglaban siya, ipaglaban kami noon, sa maliit na tsansa na magbiro ang tadhana at siya'y bumalik, bibitawan ko ang lahat para salubungin siyang tumatakbo papalapit sa akin. Wala na akong balita sa kanya at hindi ko alam kung nasaan na siya. Sinubukan ko namang sumulat pero mahigit 7 taon na ang lumipas at nakontento na ako sa kawalan ng katiyakan. Dahil sa ganitong paraan, naaalala ko pa rin siya ng mga ideya ng taong dati kong kilala.
Okay.
Juancho? Hindi ko makapaniwala na makita ko ulit si Juancho. Hindi na lang siya guni-guni sa isip ko, bigla siya naging totoo. Isang buhay na buhay na bersyon ng nakaraan na kailanman hindi talaga inabandona ng puso ko. Minsan ay bumabalik siya sa aking panaginip bilang ang 18 estudyante. Ngunit ngayon ay narito siya bilang ang inhinyerong nasa likod ng pagguho ng barko. Hindi ko sukat akalain ang mga memoryang pinaglalaban ko ay kanya na rin palang isinuko at sinakripisyo. Buong akala ko pa na may para kaming mga alon palaging magbabalik sa isa't isa. Ngunit ngayon nandito siya, wala na yata akong mailalaban pa. Paano ko ibabalik ang kulay ng mga natabunang alaala kung ang nagtatambak pala ay akin ding kilala? Noong bata ako, tinanong ko ang lola ko kung anong pagkakaiba ng dagat sa lawa o ilog. Ang sabi niya sa akin, nasa dagat ka kapag hindi mo na natatanaw ang nasa kabilang banda nito. Buong akala ko'y pinagigitnaan kami ni Juancho ng malawak na dagat na hindi ko kaya languyin. Pero ngayon pareho na kami nakabalik sa pampang tulad ng ilang taon ko na rin panalangin, bakit parang hindi ko na siya kayang abutin?
Yes, thank you. That's our presentation.